Hello po mga kalaki, alas 2 na po ng hapon at syempre pag 2pm na, ito na po ang ibibigay nating mga lucky numbers. Ano po? Maraming salamat po sa mga nanalo po ng 4-digit lucky numbers Japan. Hello po sa inyo. Nung nakaraang araw po yan na hindi lang po natin na-i-post kasi ayaw po nung uh, may-ari. Okay, ito na po ang 4-digit lucky numbers. Baka ikaw na ang manalo ngayon. China, 2203. Texas, 1517. Israel, 3201. Las Vegas, 1884, Alaska, 9399 Saudi, 0506 Japan, 1387 Italy, 1399, Germany, 2460 Korea, 7384 Greece, 4165 Canada, 5139 Mexico, 7488 Australia, 2286 New Zealand. 6079, India, 1235, Philippines, 3576, Thailand, 1332, Taiwan, 8411, Malaysia, 9996, Dubai, 3277. At syempre po. Hong Kong 2286. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers. Ngayon pong 2pm, tayaan nyo na po yan.